Hello, mga kapalangga.
Yan, guys. Ayun oh. Grabe, sobrang dami talaga, guys. Ayan. Nakita nyo ba yan? Oh my goodness. Grabe, ang dami, guys. Ayan oh. Grabe. Sobrang dami talaga ng crocodile dito, guys. Subic Safari. Ayan oh. Yun oh. Nakita nyo ba yun? Yun oh. Yun. Grabe, ang dami. Ang ganda ng farm ng crocodile na to, guys. Grabe. Ang dami nila dito, guys. Grabe, ayan oh. Nakakalat lang sila. Yun oh. Oh. Ha? Dito tayo sa kabilang side, guys. Ayun oh, nakita nyo ba yan, guys? Ang dami! Oh my goodness! Ayan oh, ayan oh, ayan oh. Wow! Beautiful! Grabe, ang lalaki nila, guys. Oh no! Sus, pag yan kinain ka, ubos ka dyan, guys. Oh my goodness. Guys, mga kapalangga, ito, ipapakain na natin. Ayan, nakita nyo ba yan? Ito. Let's go. Ayan na. Ayan na, oh, oh. Oh. Oh, ala. Patay, nakain na, kapalangga. Oh my goodness. Oh. Eto, may natira pa, oh. Ayan, oh, nakita nyo yan, may natira pa. Isa pa ulit. Oh! Oh my goodness. Tinirhan pa ako. Diba? Etong natira sa akin, nakita nyo? Pakain pa natin ulit. Oh, sa'yo na yan, oh. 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 Ayaw mo, ha? Sa'yo na lang yan, oh. Oh. Oh, <laughs> na, oy. Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na, ayan na. Agoy, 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 agoy. Agoy. Uy, nakawala. Tsamba ang makakuha.
Ayan na, ayan na. Oh. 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 Muntik na niya. Muntik na niya kainin yung kasama niya, mga kapalangga. Grabe. Mungot na, mga kapalangga. Ayan oh. Nahirapan siya, mga kapalangga. Ayan. Oh. Hmm? Hmm. Hmm. Hirap na hirap siya. Oh. Bunganga niya, oh. Hmm? Ayan. Grabe. Ang lakas, guys. Yun.
Di ba yan manok?
Binalatan niya. Grabe.
Konti lang.
Balat ang natira, guys. Balat. Ayan, guys. Nakanganga siya, guys, oh. Grabe, no? Paano na kaya pag nag-lock? Oh my goodness. Ayan, nakaano sila lahat, mga kapalangga. Nakaangat lahat yung ulo nila. Naghihintay talaga sila, mga kapalangga, ng pagkain. Oh my goodness. Guys, galit siya, guys. Nakanganga na. Oh no. Putol. Nakita niyo yung ngipin na yun, guys. Ayun, oh. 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 Yun talaga, mga kapalangga, sobrang dami, oh. Oh my goodness. Ito naman, mga kapalangga, baby baby pa yan. Ayan, oh. Oh. Pero mga agat na yan, mga kapalangga, may tape lang yung kanyang bunganga, oh. Oh, ha? Pero ang haba na. Bye-bye time na yan, mga kapalangga. Ayan, oh, uwian na. Tapos na kami, oh. Ayan na, uwian na kami. Nag-bye-bye time na. Let's go, let's go. Uwian na, guys. Ayan, oh. Bye-bye time na, oh. Ay, kaway-kaway din si sir, oh. Oh, oh, smile pa, oh. Bye-bye, mga kapalangga. Ayan, oh. Guys, kakainin na, guys, oh. Kain talaga, oh.